Lilipad tayo sa bandang Indonesia. Ang mga Indonesian ay tulad din nating mga Pilipino na maraming pinaniniwalaang mga nilalang na hindi nakikita ng normal na tao. Doon, mayroon silang kung tawagin ay bunyan. Ang mga nilalang na ito ay kalimitang natatagpuan sa mga liblib na kagubatan sa kanilang lugar. Ang mga nilalang na ito ay may anyong tao na may mga kapangyarihan. Ang susunod na video ay nanggaling sa YouTube channel na may pangalang Ghost Panic Official. Dito sa clip ay mayroong magbabarkada na tulad ng lagi nilang ginagawa ay nanghahunting ng mga ligaw na kaluluwa sa gitna ng kagubatan. Kadalasan, mga huni at mga kakatwang tunog lamang ang nakukunan ng kanilang kamera. Pero sa pagkakataong ito, ito na marahil ang isa sa hindi nila malilimutang pangyayari sa kanilang buhay. Sabay-sabay nating panoorin ang clip.
Bunian. Makan aku. Bunian. Makan aku. Bunian. Makan aku. Bunian. Kadieu. Bunian. Makan aku. Bunian. Makan aku. Astagfirullahaladzim ya Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astag. Ah. Ah. Anjing ngejar. Anjing ngejar. Ngejar anjingnya goblok. Kadet, kadet. Kadet ngejar. Kadet, kadet.
Napakalawak ng internet. Sa lawak nito marahil, hindi lahat ng impormasyon dito ay makikita o napapanood nating mga tao. Pero may mangilang-ilang mga bagay na nakapukaw sa atensyon ng marami. Tulad na lang nitong susunod nating video, ang kwento sa likod nito ay mayroong isang binata na napagdesisyon ng magbakasyon sa kanilang bahay bakasyunan para linisin at para makapagbakasyon na rin. Ang lokasyon nito ay sa gitna ng kagubatan. Isang gabi, nakarinig siya ng mga yabag sa labas ng kanilang bahay. Noong una, inakalang tao lamang ito na gustong manloob. Inayos niya ang kanyang sarili at naghanda na rin siya para sa mga susunod na mangyayari. Lumabas siya ng bahay, hawak ang isang flashlight at may nakasukbit na baril. Pero ang inaasahan niyang tao lamang ay isa palang kakaibang nilalang. Panoorin natin ang clip.
What the hell is that? What the hell?
Ang susunod na mga clip ay manggagaling sa isang YouTube channel na may pangalang Project Amber. Ang may-ari ng channel na makikita natin sa video ay nagngangalang CJ kasama ang aso niyang si Lance. Kadalasan sa mga video niya ay nagpupunta siya sa mga tagong lugar upang doon ishoot ang video at magcamping mag-isa kasama lamang ang kanyang aso. Nagtatagal ang pagkakamping niya sa isang lugar ng ilang mga araw. Sa kanyang channel ay walang ibang paksa ang kanyang tinatalakay kundi ang pagkakamping. Pero ang video na mapapanood nyo ay ang natatangi. Sa kanyang vlog ay makikita natin na inaayos niya ang kanyang mini-ref. Doon, napansin niya na ang kanyang aso ay may ikinikilos na kakaiba na parang may kung anong nakikita ang aso na hindi niya nakikita. Ilang saglit ang lumipas, sinabi niyang,
There's actually a well just where I'm parked. You go down this little track and there's a well with a big metal bar on it. And originally I was going to go and park there, and I saw the well. Instantly started thinking about The Ring, which when I was about, I don't know, I think it was about 10 when it came out, scared the shit out of me. For like a month I didn't sleep properly. And now the dog keeps looking over in that direction of where it is. So I'm like, nah mate, I might move. <laughs> But I can't.
Ang hindi alam ni CJ, ang mga pangyayaring ito ay simula pa lamang ng lahat dahil bago magtakip silim ay mas lalo pang naging nakakakilabot ang mga sumunod na nangyari. Dagdag pa niya na ang kanyang aso na si Lance ay laging naglalaro at masiyahin sa kanilang mga lakad. Bukod tangi lamang ang lugar na ito at kahit na anong pilit ni CJ sa kanyang alagang aso ay hindi niya ito mapapayag na lumapit sa sinasabing balon. Ilang oras ang lumipas, nagkaroon ng pagkakataon si CJ na i-video ang sinasabing babae sa gitna ng kagubatan. Sa huli, nagdesisyon si CJ na umalis na sa lugar dahil hindi na niya kinaya ang mga pagpaparamdam sa kanya ng nilalang na ito. Ano sa tingin niyo kaibigan? Ito ba ay isang lehitimong video na nagpapatunay na totoo ang mga nilalang na ito? Kayo na ang humusga. Sa kwentong ito ay may dalawang magkasintahan ang binabagtas ang liblib na daan sa gitna ng kagubatan. Base sa mga kwento, nagsimula ang lahat ng mga kakatuwang pangyayari sa kanila matapos silang makakita ng taong nakatayo sa gilid ng daan. Noong una ay animoy nakikisakay lamang ito sa kanila, pero pinagkibit balikat lamang nila ito dahil takot na rin na baka isang tao lamang ito na mayroong balak na masama. Ilang oras ang lumipas nang mapasok nila ang pusod ng kagubatan ay ito ang sumalubong sa kanila.
Sa kanilang paglalakbay ay bigla na lamang may bumagsak o ibinagsak na puno sa kanilang harapan. Sinabi rin nila na noong mga araw na iyon ay walang bagyo o anumang hangin na maaaring makapagpabagsak sa puno. Kaya nakapagtataka ito sa kanila na sa dinami-dami ng pagkakataon na babagsak ang puno ay sa mismong harapan nila. Ano sa tingin nyo? Konektado ba ito sa kakatuwang nilalang na una nilang nakita? Kayo na ang humusga. Bahay sa gitna ng gubat. Napakarami ng nakakatakot na pelikula ang ginawa hango sa mga lumang bahay sa gitna ng kagubatan. Ang mga bahay na ito, dahil luma at abandonado, ay ang siyang madalas pinamamahayan ng sari-saring nilalang. Kaya naman siguro walang sino man ang may lakas ng loob para dito pumunta sa gitna ng gabi at maglagay ng tent sa gilid nito. Maliban na lang sa isang grupo na ito na ginawa ang mga bagay na binanggit ko, at syempre ang resulta ay talagang nakapanghihilakbot. Panoorin natin ang video. Sa video, ang dalawa ay may namataan kung anong bagay na dumungaw sa pintuan. Noong unang beses na namata nila ang kakatuwang bagay na ito, mabilis silang tumakbo upang kunan sana ng video ang naturang nilalang. Pero pagdating nila doon ay wala na ito. Ilang saglit lamang ang lumipas, muli itong dumungaw, pero pagpunta nila sa pintuan ay mabilis din naman itong nawala. So ano sa tingin nyo kaibigan? Ito ba lahat ay gawa-gawa lamang ng mga taong walang magawa o lehitimong video kung saan may nakunan talagang multo? Kayo na ang humusga. Sa parteng ito naman kaibigan ay pag-uusapan natin ang mga litrato at video na sinend ng ating mga tagapanood. At ang unang litrato ay manggagaling kay Joshua Sevilla. Ang litrato ay nakunan 3 taon na ang nakakalipas. Sinabi rin sa atin ni Joshua na ang babae sa litrato ay ang kanyang naging kasintahan. Base sa kanyang kwento ay silang dalawa na lamang noon ang tao sa loob ng mall at wala naman siyang nakitang ibang tao na nakita noon kundi ang kanyang kasintahan. Nalaman na lamang niya ito matapos niyang i-review ang mga kuhang litrato nila sa loob ng mall.
Ang susunod na litrato ay manggagaling kay kaibigang Norsalem. Base sa kanyang kwento, kuha ito ng kanyang pinsan sa Saudi Arabia. Ang mga oras na nakuha nito ay 2:00 na ng madaling araw at base sa kanya, bago kunin ang litrato ay wala silang napansing bata noon malapit sa naturang establishmento. At kung totoo man na bata lamang ito ay ano ang ginagawa niya sa mga oras na ito? Nasaan ang kanyang mga magulang? Gayunpaman, kakaiba pa rin ang anyo ng bata. Animoy, sobrang puti nito, sobrang puti ng kanyang mga balat na may sobrang itim na pananamit.
When we come to see the teddy bears are here to play. If you know.